Ano gagawin natin? Ano ka ba? Kumain ka na. Itatapon lang naman nila to eh. Sige na. Eh. Dali, kain na. Papairalin mo pa ba ang pride mo at hiya mo? Dito sa Hong Kong, mapapinoy, Kano, Pranses, o kahit anumang lahi, pantay-pantay tayo pagutom. Tira nga niyang iba, titirahin. Hindi lang naman ikaw ang una at huling gagawa nito. Sige na, subo na. Di ba ang sarap? Ayan. Ayan.
Hello? Ed?
Hello, Mildred. Oh, pasensya na ha. At bigla kitang naistorbo kasi bigla ko lang din naalala eh na tuition na pala ni Edmark.
Magkano?
13 mil eh. Kasama na dun yung ano, yung sa last sem na hindi natin nabayaran. Mildred, pasensya na talaga ha. Eh, kasi medyo kulang yung pera sa ani eh.
O sige, ako na lang bahala dyan. Kumusta mo na lang ako sa mga bata, ha?
Oo.
Sige.
Nanay, oh! May napulot po kami ni Norabel na 500 pesos. Ang saya po! Oo nga, kuya. Makakabili na ako ng doll sa wakas.
Teka, teka, teka. Anong makakabili ng dal? Anong masaya? Mga anak, hindi inyo yan, ha? Tsaka hindi kayo dapat naghahangad ng pera ng iba dahil ang pera dapat kinikita. Kaya na ginagawa namin ng tatay niyo, nagtatrabaho kami para kumita ng pera.
Isang araw, ikaw ay nakapulot ng malaking-malaking halaga.
Last month ko na yun, ma'am eh.
Mm.
Mag-apply na ako ng visa.
Oo.
Tama-tama naman na pauwi na po ako sa Yuen Long ulit.
Mm.
Tapos yung nakita ko lang yung envelope na may nakalakip na check dito sa ibabaw niya, ma'am.
Magkano na halaga ng cheque?
Lahat, ma'am, 2.1 million yung computation ng PNB, ma'am, kasi tinawag ng Philippine Embassy sa Philippine National Bank.
Mm.
2.1 million lahat yung halaga.
Mels, ang daming pera! Ang laki ng halaga nito! Paghati-hatian na lang natin!
Ano ka ba? Hindi naman akin to, no? Hindi to atin, kaya hindi natin to pwede angkinin. Tingnan mo, oh. Kita mo, may pangalan nga. Hindi natin pwedeng paghati-hatian to.
Yung cheque, hindi. Pero yung cash, pwede natin paghati-hatian. Cash yun eh!
Alam mo, Mildred, baka ito na yung hinihiling mo. Di ba nahirapan ka maghanap ng trabaho? Tapos, sabi mo, kailangan mo ng pang-tuition ng anak mo. Ayan, oh, grasya na yan, oh. Mildred, huwag puro kabitin ang pinapairal mo. Grasya na yan.
Makinig ka sa ate mo, Mildred. Di ba? Gabi-gabi lang, namomroblema ka sa pang-tuition ng anak mo. Ayan o, tumataginting. Eh ako nga, ngayon pa lang ako nakakita ng ganyang kalaking halaga sa tanang buhay ko. Eh kahit anong hirap ko dito, anong pagod, hindi, hindi ko yan makikita.
Kunin mo na yung pera, Mildred.
Hindi. Hindi ko gagawin.
Bakit ba kasi kailangan natin isoli yung pera? Nawala na yung may-ari. Di na sa kanya yon. Atin na yon.
Huwag naman ganyan, anak. Kasi paano kung kailangan ng tao yung pera para kung pabili niya yun ng gamot, pambili niya ng pagkain? Paano naman ang pangaral ko sa mga anak ko kung ako mismo hindi ako susunod? Alam nyo, oo, gusto ko umasenso. Sino ba ang hindi gusto magkapera? Kailangan, kailangan ko ng pera ngayon. Pero hindi naman sa ganyang paraan. Tsaka isipin nyo din naman yung taong nawalan. Eh, sigurado ako pinaghirapan din niya yung perang ito. Paano kung meron pala siyang pinaglalaanan? Paano kung pera para sa pamilya ito? Hindi. Hindi ko talaga gawin. Hindi ko aangkinin ito.
Tinawagan ko na rin po yung number doon sa envelope.
Okay.
Sabi naman nung ma'am, nakahulog, kailangan daw niyang i-deposit ng 30 kasi nga ma'am, trabahador din lang siya. Sabi ko, sige, pupunta na lang tayo dito sa pulis na to.
Oo.
Kaya yun ma'am, doon namin hanggang may dala siyang biskwit, yan ang binigay niya sa akin.
Oo.
Parang pa thank you po niya.
Bilang thank you sa'yo. Oo.
Isang latang biskwit. Sana hindi mo na lang binalik pera.
Ano ba kayo? Okay lang yun. Pasalamat na nga lang tayo. May binigay eh. Eh, kahit na ano pa yun, okay lang kasi hindi naman ako humihingi ng kapalit. Para sa akin, importante yung alam ng Diyos yung ginawa ko. Kung ano man, di siya na bahala sa akin.
Ibang klase talaga yung kapatid mo. Proud na proud ako sa'yo, Mildred.
Lingid sa kaalaman ni Mildred, nakarating pala sa Embahada ng Pilipinas ang kanyang nagawang kabayanihan, kaya agad siyang ipinatawag para tumungo rito.